Hello mga kalingap, ayan, magandang hapon, magandang morning at magandang evening sa ating lahat. At nandito tayo sa Katamlangan ng Barangay Katamlangan at meron po tayong binabalikan dito na na-scout po namin na tatlo ni Starak at ni Gilbert. So ako lang po ang kusang bumalik dito dahil kailangan natin bumalik dahil hinihintay po tayo ng ating mga na-scout dito guys, no? At kailangan nila yung ating tulong. So meron naman po tayong blessing na na-share ng tao na hindi natin kilala sa ating YouTube channel. So ito naman yung blessing na ito ay ating pong i-share din sa ating mga kaya mga ano, yung mga tao na kailangan din ng ating kalinga, tulong, no? So andito po tayo guys, no? Ako lang po ang nag-iisa po dito na pumunta dito sa lugar na to dahil itong kasama natin, yung mga kasama natin is may lakad po sila. So ayun guys, no? So meron din tayong inirintahan na ano, habal-habal. So yun lang yung kaya natin gagawin. So ayan, so nandito po sila. Nandyan po yung bahay na ito. Ito yung na-vlog naming tatlo nila Gilbert at ni Starak. So ako lang po ang kusang bumalik. So puntahan natin dito at interviewin natin sila kuya, kumustahin natin kung ano yung kalagayan. Sa tagal ng buwan na hindi kami bumalik dito, ngayon ko lang sila nabalikan. So wait ha. Hi kuya! Welcome, welcome back. Ah, welcome back pala. <laughs> Ayan, balik na naman ako. Nasaan na yung ano mo? Kumusta na kayo?
Ay, sa ito na sa higaan niya.
Ah, nasa higaan niya. Nag ano siya? Ano, natulog?
Tulog.
Ayan, natulog.
Parang lagi kasi masakit daw ang ulo niya.
Masakit ang ulo niya.
Sa mata.
Sa mata.
Yung mata.
Uy, bakit?
Hindi makatingin.
Baka maliwanag, so parang hindi siya makaano, no? So, kumusta na kayo? Kasi matagal na rin kami hindi ako nakabalik.
Okay naman.
Okay naman ang buhay.
Oo.
Good. At least okay ang buhay nyo. So, si ate, pwede
Walang sakit.
Ito sir, ito.
masilip si ate. Ate! Parang nagmuni-muni ka dyan. Nagmuni-muni man.
Ito kaya nagpiga ang uya so nagadong sa aton kano ato.
Nagparaulat na.
O, dito siya, papunta siya dito kung ano, baka gusto niyang lumabas.
Kumado ka dito sa kwa.
So, ito yun guys, no, yung bahay nila.
Dito sa ang bangko.
Ito yung bahay nila, yung ano nila.
Pernaan ba tao di ba kasuna?
Pinagmana ko sa kanilang mga magulang.
Wala na. Si Dida. Ako si Dida.
Mana sa kanilang mga magulang.
So nag-vlog ba kasi mo ka nato?
Ayan.
Si Dida. Sala na.
Okay. Ayan. So, hindi kasi si ate, ito yung ano, yung parang bunso na kapatid. Ito yung bunso na kapatid. Kuya, ano ka pangalan?
Ale, o di Alma, Alex, Alex.
Alex. Tapos si ate, si Alma.
Alma.
Ayan. Si ate Alma, ilang taon na?
Kuha na yan, mga 50.
55 na yan.
55.
Kako. Maga,
55 siya. Isa siyang ano, hindi makakita, then hindi rin makarinig, no?
hindi makarinig. Oh.
Kailangan siya ilapit talaga yung, kung kausapin mo siya, ilapit mo yung bunganga mo sa kanyang tenga.
Kausap.
At si Kuya naman, ito naman si Kuya, ano pangalan nga ito, Kuya?
Beethoven.
Ano daw?
Beethoven.
Beethoven.
Beethoven. Ilang taon na nga po, Kuya?
Pa sa 67 na.
67 ka na?
Sa 67 sa isang taon.
Oh. Si Kuya naman ay hindi po siya makakita. Pero makaliwanag ba ikaw? Nakakaliwanag?
Nakakita, liwanag na lang.
Oh, nakakaliwanag. Pero nakakarinig. Ayan.
Oo.
Sila po ay wala po silang mga trabaho, no? Wala silang inaabala sa kanilang buhay. Kaya ganyan na lang. Ang kusa na lang pong naghanap buhay itong si pangalan nga?
Alex, Alex.
Alex. Yan. Siya lang ang kusa naghahanap buhay sa kanyang mga kapatid. Ano itong ano ko, na blurred. So ano nga yung ano mo Kuya Alex, ano Kuya, ano ba yung pinagkuhanan mo ng income para kayo ay mabuhay ng kanyang dalawa mong kapatid, kayong tatlo?
Kino na ang trabaho din sa Buloda, sana sa Tresera, sa Amian.
Oh.
Sa kuha na ka taba, kung na pigado sa ako na din kinitrabaho niya maga mangluluknong, kaya maga limpia sa kali.
Tagalog mo ano, hindi marunong man ako magtagalog.
Yung
Bicol.
magano ng pilapil, maglilinis ng pilapil o naglilinis sa ang kanal.
Pilapil. Okay. Maglinis sa kanal din.
Yung sa pinagano ng tubig,
Okay.
tinatanggalan ng mga putik na
Magkano naman yung ano doon, binabayad sa'yo?
minimum dito, ano, 350. Kung meron nagbibigay 400, okay na.
350. Ilang bisis ka magtrabaho ng arawan ba yan?
Araw, bira lang. Pag ganito lang, pag gaano taniman ng palay, saka naman, saka nakikikopra naman na ano, sa kopra.
Bihira lang. Pero parang nakita ko sa iyong mukha ay kahit ganun lang man tayo, no, ang buhay natin. Pero parang masaya pa rin, no?
Oo.
Huwag natin isipin yung hirap.
Oh, hindi ko yan iniisip.
Hindi isipin ang hirap. Kailangan smile pa rin tayo, no?
Oo.
Kahit marami tayong obligasyon sa buhay.
Oo.
Kahit ikaw lang inaasahan ng dalawa mong kapatid.
Oo, hindi ako yan nag-iisip na kung mga ano-anong mga problema.
Oh. Basta lang, problema.
So, oo, nakakakuha ng pagkain dito.
Oh, pero talagang nagpapasalamat ka dahil bumalik kami ulit at siyempre mayroon tayong ano diyan, blessing, no?
Opo. Malaking pasasalamat namin sa inyo.
Oo. Kawawa naman tong kapatid mong babae.
Kaya hinahayaan ko lang yan na Diyan lang siya.
Diyan lang siya.
Oo. Hindi.
Wala, no? Ayun. So, wala nang asawa, no?
Wala.
Bakit ayaw mo mag-asawa?
Wala, pababayaan na itong dalawa na yan.
O, kasi pag magkaroon ka ng pamilya, sariling pamilya, sino na mag-alaga sa kapatid mong babae at saka ito yung kapatid mong isa?
Oo. Siyempre, pamilya. Oo.
Kasi dalawa din sila, wala din kasi itong guys, itong dalawa, yung kapatid, wala din sila.
Wala na, wala.
Puros to sila, walang mga asawa, no? Tumanda po sila na nag-iisa sa buhay. Hindi lang sila nag-iisa sa buhay, kundi may nagkasama naman sila magkapatid. Walang pamilya, no? Sariling pamilya. Kaya bakit niyo nagustuhan? Bakit mo nagustuhan? Tatay, ikaw na lang patanungin ko kasi matanda na, ano ka na, 60 ka. Bakit mo nagustuhan na wala kang ano, yung bang pinili mo ang hindi mag-asawa? Bakit po?
Ay, no, nag-asawa kaya lang, manang sandali lang, nabalo ka agad.
Uy, nagbalo ka agad?
6 na buwan lang.
Ay, ang lungkot naman ng buhay.
Hindi naman ako nang ligaw na.
Oh, anak, wala kang anak?
Wala. Ay, 6 na buwan lang kami nagsama ng asawa ko.
6 lang buwan, wala nga talaga. Kasi hindi, sa bagay, tama. Napakalungkot naman tayo ng iyong ano, ay kuya, napakalungkot ng iyong buhay na nag-asawa ka tapos anim lang na buwan ng ano nyo, pagsasama, hindi mo ba naisip na mag-asawa ka ulit?
Hindi na kasi na wala namang ano na dito noon maghahanap buhay.
Oh, okay. Ayan, ito naman si ate. Hindi ito kasi ano no, marunong magtagalog, no?
Hindi marunong magtagalog.
Bakit ayaw niya? Alam mo ba ang istorya niya? Bakit ayaw niya mag-asawa?
Wala, hindi naman ano niya.
Wala bang nangligaw dyan?
Wala, dito lang yan sa...
Baka pinagalitan ninyo pag may mangligaw.
Hindi. Hindi naman kay gano'n na ano.
Oh, hindi niyo ba sinabihan na mag-asawa ka na?
Wala naman.
Hindi naman, pinababayaan lang yan namin dito na diyan sa bahay.
Kasi yung pagkabulag niya ay since birth na ba siya?
Oo, hindi nung pagka anakan niya, mahina talaga ang paningin.
Since birth?
Pero nakakita niya, magtingin talaga siya, mahina talaga.
Ah, mahina na yung nung sa school pa lang siya, no? Mahina na yung paningin niya.
Oo, bata pa.
Tapos hindi na napa-check up.
Tapos, nung ano na, tumigil na yan sa pag-aaral. Hindi, malapit na siya sa blackboard, hindi naman niya na, ano, oo, tumigil.
Kita?
Hanggang
So anong grade siya na nag ano?
mag-grade 4 lang siguro yan.
Na hindi hanggang grade 4 na lang siya, no?
Oo, hindi naman nakatapos yan ng elementary.
Talaga lang.
Tumigil na siya.
Kaya nga, no? So, ano yung ano ngayon pagkain niyo kaninang tanghali?
Ano yung,
Ano yung sinain ninyo?
ano kayo, binigyan kayong ano diyan, nung galing dyan sa patay na,
Binigyan ko yan kanin.
Ah, binigyan.
ng ano kanin, saka ano, yun, oo, yan, maraming kanin dyan, ano, saka ano, ulam.
Yun na nga yung sinabi nung galing sa ano, patay? Ba? Oh, ang dami. Siyempre, marami ding ulam, no?
Oo.
May mga ulam din.
Para yon sa akin. Binigay ko na sa kanila.
Eh, hindi na saka.
Dapat pumunta na lang kayo doon para makarami kayo ng hakot ng ulam. No, para hanggang bukas. At least nakakain kayo ng masarap na ulam. Ano yung ano, ate, dala mo?
Ano yun?
Karne?
Minudo.
Oo, Minodo ay sa Ininit ko.
Minodo? Ba, nakakain. Sarap din. Lalo na matagal tayong makakain ng karne. Ah, sarap no. Parang gusto mo talagang habhabi na lang na walang kanin-kanin ba no? Kasi ganyan kasi. So, yan no. Ayan mga kabayan no, mga kalingap. Yan sila talaga, sila ang tatlong magkapatid na walang mga pamilya. Yan, so mablurred man yung video natin guys ha. <laughs> Wait. So, ayan, mga kasi matagal na kasi namin itong hindi nabalikan sila. Sa daanan lang yung bahay nila, galing kami doon sa doon, papasok doon. Yung dalawa doon na ini-scout namin. So dito sila pangatlo no, sa isang barangay. So ayan. So ito lang guys no, ito lang talaga yung bahay nila guys. Mana pa to sa kanilang mga magulang. Matibay siya, matibay. Yan, matibay oh. Pero kailangan lang siya ayusin. Ayusin lang yung ano nila. Parang okay naman din yung ano nyo, buhay nyo dito eh. Kahit naghirap pero masaya. Di ba?
Oo, Mas masaya.
No, Kuya Alex? Kahit ganito lang yung buhay. Ano ba yung hiniling ninyo? May kahilingan ba kayo sa inyong buhay? Kuya Alex?
Ako simple ang pamumuhay ang gusto ko. Yung ano lang, maayos ang wala ang problema.
Oh, pero kontento ka na dito sa buhay mo, sa pamumuhay nyo? Kontento ka na?
Maayos naman ang ano, ayun.
Kung meron kang, ano, halimbawa, kung meron kang gustong makamit sa iyong buhay, ano yun? Ano yung ano mo? Ano yung gusto mong makamit sa iyong buhay na hindi mo pa natikman, na gusto mo sanang matikman?
Oh, itong ipaayos itong ano, bahay na.
Ah, ipaayos. Ah, gusto mo ipaayos.
Okay na.
So ipaayos mo. Matibay pa to tay, no? Ah, ano Kuya Alex, matibay pa matibay kaya yung mga kahoy? Oo, no. Matibay pa siya. Kailangan na kasi siya, ano siya eh, mga bukas-bukas na, tapos wala talagang maayos na dingding. Talagang oo, tsaka tulugan. Ang hirap din, no. So, ayan lang. So, dito lang tayo guys kasi may music. May mga music. Ito lang talaga yung sitwasyon nila sa buhay nila. Diyan sila nagluluto. Yung gripo, nandyan yung gripo sa labas. Yan, ito yung table nila. Oh, matibay yung table na yan, oh. Maganda yung table nyo. Maganda kaya yung table na yan, matibay. Narata yan eh. Yan. Matagal na yan. Oh, yan lang yung pamuhay nila dito. Ito lang yung kwarto nila. Ganyan lang. Oh. Ganyan yan lang yung kwarto nila.
So ayan, nasaan natin yung ano natin, yung grasya natin dyan. Ayan, ito yung blessing na iabot namin sa inyo. Sana makatulong sa inyo tayo. Nandiyan yung ano, mga sardinas, kape, sukal sa yun. No? Yan lang ang kaya kong maiabot kasi apat kasi kayo dito na binabalik-balikan ko eh. No? So, yan, pagtiyagaan nyo na lang yan tayo. At least may bigas na 5 kilos. Yung grocery, konti lang talaga yan. Tama-tama. At least na bumalik tayo.
Pasasalamat namin sa inyo na malaking tulong na yon sa amin.
Oo.
Yun, sabi ko, hanapin ko pa yan.
At least, oh, at least hindi na ka na makabili ng bigas.
Oo.
Ano, makasave ka na ng ilang araw sa inyong pagkain, no? So atay, papasalamat po tayo Kuya Alex kay Kuya Val Santos Matubang. Kasi kung wala kasi sila, hindi kami makakarating dito sa inyong lugar.
Maraming maraming salamat po sa inyo, Ibal Santo
Kuya Val Santos Matubang. Happy talaga si tatay, mga kabayan, no, mga kalingap. Kahit mahirap pero smile pa rin, ha. Si ate din, hindi natin siya makausap kasi hindi marunong niya magtagalog. Hindi man din ako marunong magbicol. So, ayan si Kagawad naman, kasama natin si Kagawad, ano, Kagawad. Oh, Kagawad, dito ka Kagawad kasi para hindi maano. Anong masasabi mo Kagawad? Yan sa ni-refer mo sa amin, no?
Ang hinihiling ko sa inyo, Kuya Bal, mabigyan ninyo ng bahay itong mga tatlong magkakapatid. Ang gusto daw nila puhunan, hindi makapagsalita. Kaya maraming salamat sa inyo sa pagtulong ninyo, sa pagpunta ni Madam dito sa aming lugar, na sana hilingin ko sa Panginoong Diyos na sana makabalik pa sila dito na may dala ng mga tulong na galing sa mga sponsor ninyo sa ibang bansa.
Ayan.
Ingat po kayo, Kuya Bal. Maraming salamat sa inyo sa mga tulong, sa mga tinulungan ninyo dito sa amin.
Yan, siya po ang ano Kagawad dito sa Katamlangan. Sa Katamlangan. Okay? Tayo ay magtatapos na sa ating pagbablog natin, no, sa pag-interview nila Kuya Alex. Ayan, so pangalawang balik ko na dito na ako lang mag-isa. So salamat guys sa inyong pagpanood sa aking vlog. Salamat sa inyong suporta sa aking channel. Then sana huwag kayong magsawa sa suportaran po ninyo ang aming ginagawa. Kahit ayun. So ayun na guys, no. Salamat talaga sa inyong lahat at magpapasalamat po tayo kay Kagawad. Ayan. Thank you sa inyong lahat.
Sana bigyan pa kayo ng maraming tutulong sa inyo dito sa amin. Sa ibang lugar, makatulong pa kayo ng marami.
Ayan, okay. Okay. Sige, mag-i-end po tayo. Thank you, thank you po.
Tulong sa kapwa at taong mahirap, di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababayan, napapainda. Yeah.